Ito nga mga boss, oh, kawawa naman to. Yung isa walang ka-date. Ayan oh. Wala siyang ka-date. Eh, wala kang ka-date. Wala. Wala ka-date. Lugi ka rin oh. <laughs> Ayun oh, jowa mo. Ayun, punta mo jowa mo, dali. Dito pala yung mga ano, mga kalahi ko. Ayan oh. <laughs> Ang dami rito oh. <laughs> Eh, kita na yung dede mo, magbra ka. Ay, magbra ka. <laughs> Ako po, monkey. <laughs> Ito pala yung ano, yung nakita ni Boss Vic Vlog dati sa vlog niya na nagtitira. <laughs> Ang dami dito, talagang ano, sayang wala tayong dalang saging ngayon, oh, ang dami. Napakarami. Tsaka ano, hindi sila takot sa mga tao. Parang gusto pa rin nilang ano, makipaglaro. <laughs> Makipaglaro sa akin. <laughs> Pero dito banda sa kabila wala. Ayan. Pero dito sa kabila, ayan oh. Ayan oh. Sayang, ayun oh. Pati doon sa ano, yung araw. Nandun sila, ayun. Ayun oh. Oh. Tapos ang dami nilang mga anak, andun yung mga anak nila maliliit. Ito yung laki na ito nandito oh. Ayan. <laughs> Ano? MP daw, MP. <laughs> Ayun mga boss, punta na tayo doon sa unahan. Ayun oh, ang dami nila oh. Oh. Pero hindi sila takot. Eh, tropa! Tropa! <laughs> Eh, kamusta ang Valentine's Day mo? Kamusta? <laughs> Okay lang daw. Ano? May problema ka? May problema? Wala. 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 <laughs> Ang dami eh. Ay, mga tropa. Grabe, hindi sila takot sa mga tao. Talagang ano, nakikita, tinitignan nila yung mga tao. Hello? Hello? <laughs> Oh, nakatitig sa akin eh. Baka magalit. Hello? Ayun, mga boss, ito lang, ano, abiso lang, no. Ipinagbabawal po ang pagbibigay ng pagkain sa unggoy at iba pang hayop. Ayan. Kaya okay lang na wala tayong maibigay sa kanila kasi baka masanay. Tapos binigyan ng tahong ngayon, no. Anong tahong? Oh, ano yun? Binagbabawal na tapos bibigyan nyo pa ng tahong. Mga unggoy din talaga kayo eh. Bye-bye.